So ayun na nga po, no? Pagkatapos ng matagal na panahon ay napagdesisyonan kong baguhin ang looks nitong ating pinakamamahal na motor. Ever since nabili ko ito, ay more on mga basic upgrades sa panggilid lang naman at mga maintenance ang pinaggagawa natin dito. Nothing much talaga pagdating sa looks, so today, buo na ang loob ko. Ipapatira na natin ang mags at ibang parts ng motor natin sa isang mapagkakatiwalaan, dekalidad, pero hindi sing mahal na powder coating services sa kabilang part ng Caloocan. So itong pupuntahan natin mga Pamski ay kilala sa powder coating services nila na hindi lang quality ang gawa, abay budget friendly pa. Alam niyo naman ako, bilang isang motovlogger na mahilig magmerienda ng bahaw, abay doon ako lagi sa alam kong sulit ang pera ko. Our destination, Tinapay Powder Coating. Okay mga Pamski, tambay muna tayo saglit. Dito yung motor natin. So iba-ibang area. Andun yung area ng baklasan nasa loob. Ayan mga Pamski, dito yung area kung saan ini-strip to metal talaga yung ano, yung papapinturahan nyo or papa-powder coat nyo by the way. So ayan. Tapos yung installation ng gulong nandun din. So may nililinis lang si sir. Sunod na yung motor natin. Dito sa Tinapay mga Pamski ay sisimulan ang proseso sa pagbaklas ng mga parts na papakulayan nyo. Maingat na babaklasin ang mga parts na yan para sure na walang masisira sa mga components ng motor mo. Pagkatapos ng baklasan, isusunod ang pagtanggal ng original paint nito. Gamit ang chemicals na metal stripper ang tawag nila, mabilis na nilulusaw nito ang pintura hanggang sa bakal na lang ang matira. Next step, bubughan ang tubig para lang masimot ang mga paint chips na kumapit at isusunod naman ang pagliha. Very important ito mga Pamski dahil sa pamamagitan nito ay mas kakapit ang powder coat na ibubuga nila. Papatuyuin at finally, sisimulan na ang powder coating process. Okay mga Pamski, buti na lang nag-decide tayo na magpagawa kasi if not, hindi natin malalaman na palitin na pala tong wheel bearing natin sa harap. Okay mga Pamski, so ito na yung papagawa natin. Unang-una, syempre yung crankcase, papatira natin yan. Itong swing arm and yung dalawang mags natin.
Okay, so mga Pamski, sa mga gustong pumunta dito sa Tinapay, ito yung palatandaan nyo mga Pamski. Yung Barangay Hall, Barangay 160. Pag nakita nyo na to, ayan, Block 5 Libis, Baysa. Pag nakita nyo to, pasok na kayo kaagad dito. Andyan sa loob. Na kayong pumunta kung saan-saan ha. Baka mamaya maligaw pa kayo kung saan-saan kayo magsususuot. Sa mga hindi nakakaalam, ang powder coating ay isang proseso ng pagkulay ng bakal sa pamamagitan ng free-flowing na dry powder. Binubuga ang powder na may kulay directly sa surface ng bakal hanggang sa ang buong surface ay matabunan. Pagkatapos, niluluto ito sa napakainit na oven para malusaw at kumapit ng matindi ang kulay nito. Legit na mas matibay ang powder coat kumpara sa conventional na paint at mas tumatagal talaga ito. Ay, so after linisin mga Pamski, ito yung susunod na step natin. So nilagyan na nila ng mga masking tape yung mga areas ng mags na hindi dapat mapipinturahan. So preheat daw muna. Tinapay. Tinapay. <laughs> Tinapay. As you can see mga Pamski, ay inuna munang i-apply ang pampakintab sa mags natin. Hindi talaga tinitipid ang materials dito sa tinapay. As in, sulit na sulit ang bayad mo. Next process, ang actual na kulay na napili natin.
I press the button and the doors go up. Whoa, that money clip us now the new now looks like. Whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like. Whoa, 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 whoa. I hit record it, drop, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring, now you can't afford it. Champagne Perrier.
Paulit-ulit na binubugahan ang surface ng mags at kita nyo naman, makapal talaga ang coat niya.
These no Cartier. Deep, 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 bro. I can make it in my seat, bro. Do you, I'm doing me, bro. Making noise, use a peep, bro. Whoa, I press the button and the doors go up like, whoa. That money clip us now the new now looks like, whoa. Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa. Neighborhood on the scene, neighborhood on the strip, neighborhood be the name, neighborhood no crib, neighborhood that's me, neighborhood that's Nick, neighborhood do the dance, neighborhood do the dip. Okay, thought I never make it like no way. I'm the real deal, no role play. My days off, that's no days. No, I hustle hard, young Rose. E be the shooter, that's cocaine.
L's on the deals, that's rose. Got no pay on no say. Okay.
Ay, sa mga Pamski, patapos na tayo. Isa na lang yung nakalimutan. Naiwan yung ano, yung sa ABS na parang rotator disc natin. So ito, check natin, babalikan natin mga Pamski. Makakauwi na sana ako kaso nakalimutan nila. Ito pala yung mga tropa natin, oh. Sir, anong pangalan mo, sir?
Shoutout sa Miss Pones, Andre Ranyola.
Andre. Wala ka bang pasok? Ba't ka natambay?
Wala.
<laughs> Yun, oh. Ito mga Pamski, check natin kung tapos na. Alright, ito na yun mga Pamski, oh. So ito lang yung nakakalimutan talaga, yung maliit na to. Ito yung parang rotator disc ng ano, ng ABS ng motor natin. So papakabit na natin doon kay kuya para makauwi na tayo.
Yay! Alright mga Pamski, we are back dito sa kalsada after 6 long hours na nandun tayo sa Tinapay. Tinapay, by the way, bago natin itutuloy, natatawa ako mga Pamski ha. Kasi napakalupit. Bakit? Bakit tinapay ang tawag sa shop nila? Una sa lahat, dati daw po kasi silang may bakery. Kaya tinapay <laughs> yung naging tawag nila. Yun daw yung negosyo ni Master bago daw nila pinasok itong powder coating business. So, makes sense naman. Kasi may mga oven sila dun. Napakalupit. Yung mga oven na yun, mga Pamsi, very important yun. Lalo na sa powder coating na process. Kasi niluluto nun yung powder mismo para kumapit sa bakal.
So mga Pamski, sobrang excited na ako kaya hindi ko na patatagalin pa. Ladies and gentlemen, people of the Philippines, please welcome ang pinapogi ko na PCX 160 na si Frankie.
Oh, so ayun na nga. Finally, nabigyan na din natin ng kaunting identity itong ating motor, mga Pamski. Gusto ko lang pasalamatan si Boss T ng Tinapay para sa napakalupit na support nito sa project ko na to. May mga idadagdag pa tayo soon, mga Pamski, kaya abangan nyo na lang. Para pag nakasalubong nyo ako sa kalsada, tamang pot-pot, sabay sigaw ng Otits na lang. Maraming salamat sa inyong lahat, mga Pamski. Muli, si Otits Mo 'To saying, enjoy lang tayo and ride safe.